Ay, tanga mo! Ha? Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka, baby, baby ka pa. Bobo ka! Nanghihina ako sa kabobohan mo.
So, ayun ano, mga tropa, nanonood ako dito. Dahil pahinga ko na gabi na eh. Nanonood ako, ayan. Pinost ko na. Ayan.
Has to be restored.
Hmm.
The sooner the better.
Ngayon, di ba sabi ko kay C J, wag muna pupunta rito. Ay, talaga namang aasinan ko siya eh. Ano, asinan na natin. Dami nag-comment, asinin ko daw eh. Batuin ko ng asin. Try natin. Baka sakali matanggal yung kabobohan niya. Napakabobo, di ba? Bobo, bobo, bobo talaga. Todo suporta kami ng mami niya. In all aspect of life. Tapos bumalik, di ba? Bobo, di ba? So, try natin asinan. Baka tumino. Alright? Sabi ko, wag pupunta rito eh. Yung pala wag pumunta, napakalinaw na, di ba? Sinama pa daw. Sabi ko, wag papapasukin dito. Alam mo na, mami. Napasok pa din daw sa office. Pero handa tayo. Ito. Hmm. So, meron tayong Agua Florida. Yan. Agua Florida. Mabisa daw yan. Tapos, nag-ready na ako ng asin. Asin yan. Mga tropa, pag ako napahamak dito sa mga sinasabi nyo, ha? Pag ako na-demanda, sumusunod lang ako sa inyo na asinin ko. Ha? Sige na. Asinin natin. Arwana, help me. Give me the strength to do this. Ah, matanggal na ang sumpa kay Boss C J nyo. Teka. So, ito muna siguro. Asinin natin siya. Okay. Kuha tayo ng maraming asin.
Tangina, tangina talaga. Hindi natin asin. Nilas ko. Dami kalat. Aasinin ko na tong hayop na kapatid mo. Bobo eh. Ayan ang putang ina yan. Tang ina mo, tang ina ka. Umalis kayo. Umalis ka. Umalis ka. Putang ina mo. Putang ina nyo, tang ina nyo.
Nakanganga pa.
Ay, ina niya.
Sino ka?
Daddy, mahal ko ang anak mo! Natural ang pagkabaliw niya sa akin.
Ewan. C J, alam kong bobo ka. Ha? Tanggap ko yun. Pero kailan ka pa nag-drugs? Hmm. Hmm? Tang ina mo. Tang ina mo, tang ina mo.
Buti nga, itcha lang eh. Dapat yan ano eh, daddy, no?
Ha? Ina ka. Ayan. Tang ina nyo. Mahal mo pa rin.
Mahal ko pa din eh. <laughs>
Putang ina nyo dalawa. Mga pakyo kayo. Shit! Tang ina, hindi tumalab. Ano, paano yun? Mahal pa rin daw niya. Bobo na talaga to. Hindi tumalab yun. Paano to mga katropa? Tang ina, hindi tumalab. Ito naman. Hindi tumalab. Mahal pa rin daw. Putang ina, bobo talaga. Pakabobo nung hayop na yun. Teka. Bigyan natin siya nito. Masakali dito matauhan siya. Agua Florida. Ka! Sana C J?
Ayan! Agwa!
Ang ina mo. Hmm.
Ina ka. Luminaw ang isip mo, luminaw ang isip mo. Mahal mo pa rin!
Mahal ko pa din. <laughs>
Putang ina. Putang ina talaga. Ayaw, ayaw talaga. Tang ina, mukhang tunay na pag-ibig to. Ano magagawa? Wala. Ang gagawin natin mga katropa? Wala. Oh, kinikilabutan ako. Mataas yung mga balahibo ko. Tingin niyo mga katropa, mukhang tunay na pag-ibig na ba to? Hayaan na ba natin siya? Comment nyo na lang dyan ha. Papagod ako sa ganitong buhay. Nananahimik ang buhay ko. Nag-aalaga ako ng maliliit na anak ko. Pati ako nadadamay sa mga katangahan nitong mga to eh. Comment nyo na lang mga katropa ha. Yeah.